Kain tayo dito sa bahay ni Kan, Boss Jason.
Jimmy!
Yeah.
Kain! Nganga, nganga.
Jimmy, kain na naman.
Nganga, boy.
Yan. Wala, kain kami dito kay Boss Jason kasi kan daw eh. Walang makain, walang nagbibigay eh. Yun o, si Boss Jason. Jimmy, idol! Wala. Mahina ngayon si Kwan. Hindi umubra si Lupin. Hindi umubra si Boss Lupin. Boss Jimmy, kain tayo, Boss Jimmy. Sarap ng ulam ni Kwan, no?
Munggo.
Munggo tsaka
Danggit.
Danggit. Dahan-dahan. Grabe ka naman.
Jimmy, idol.
Kumain na yan. Lumayas. Kumain na yan, lumayas. Bakit ganitong plato mo?
Walang iba eh.
Mataas. Kain tayo, guys.
Geng, geng, Jimmy. Jimmy na naman.
Saan bang galing ka?
Zamboanga.
Ha?
Zamboanga. Nung pumunta dito yung ano, tatay, pinadala ni Misis.
Hindi naman taga Zamboanga yun, ah.
Hindi. Yung anak ko, nagpag-aral sa Manila. Siya nagpadala.
Ah, talaga na niya. LBC.
LBC. Siyempre, LBC. Bawal yung LBC.
Di pinadala niya na siya dito.
Ah, yay! Ang mahal.
Magkano?
Mahal, sobra. 2,000 yata. Libre lang yun. Magkano lang padala? 200, 300. Wells Fargo na.
Hindi mas maganda, pinadala niya na lang.
Ah.
Pag malaki lechon doon.
Ah.
Galing doon, lechon. Hindi kaya.
Pupunta?
Papunta dito.
Hindi.
Galing Pilipinas. Ba?
Hindi na.
Ano masisira?
Ilang araw yun.
Yung nakakwan? Ng gilaw?
Sira.
Ilagay nila sa freezer.
Inom ka Coke, idol. Ikaw lang, bawal kasi ako eh.
Wala naman si Pan.
Yan video. Chris lang, mag-coke si Chris. Tayo bawal.
<laughs> Andiyan pala yung ebidensya. Andiyan pala yung ebidensya.
Dami ebidensya. Dami pa doon, idol, no? Ikaw ba ko, ha?
Ayoko na.
Ha?
Sa'yo na lang. Wala si Ate Asa ngayon ah.
Ha? Diyan.
Wala yata.
Diyan mga bata eh. Kain tayo doon.
Sarap ng danggit oh. Gusto niya. Kain tayo. Pag nasa Pilipinas ka, pag laging tuyo, galit ka. Pero kapag andito ka sa ibang bansa, masaya na.
Correct, correct. Masarap na.
Kasi pag nasa Pilipinas kaya, oh, tuyo na naman ulam nyo, umaga, tanghali, tsaka hapon.
High blood.
May high blood ka, sabi, tuyo na naman!
Doon nag-high blood ang tao.
Tinatapon yung mga kaldero.
<laughs>
Okay, gets nyo? Okay, bye-bye.
Bye-bye, Jimboy!